Hi guys! Good evening! Tara guys, punta tayo muli sa supermarket. Bibili ka ng pagkain guys. Na panghapunan na aking amo guys. Samahan niyo ko guys. Tara, maglakad tayo. Lakas ng hangin guys. Ang sarap. Sarap maglakad-lakad. <laughs> Maglakad-lakad tayo. Kasi bibili ako ng ano, pagkain ng aking amo. Ang ano niya ba? Pang dinner. Bibili ako ng manais. Busy kasi yung driver namin. Busy lagi yun. Malapit lang naman ang, nil ang bibilhan ko. Eh, lakad-lakad din para kahit paano ma-exercise din. Malaglag yung taba. And guys, look. Alam ko lagi niyo nakikita to. Guys, hintay muna tayo guys. Kasi tatawid tayo. Tara na guys. Tawid tayo guys. Tawid-tawid din pag may time. Ang bilis, ang bilis. Ang bilis. Ayan. Waray na. Tatawid na tayo. Dito lang naman. Ano ba eh? Para akong ano ah. Ayan. Ayan. Ano na dito guys? seven o'clock in the night. Pero tingnan mo ang liwanag pa na, no? seven o'clock pa dito guys. Pero ang liwanag-liwanag pa na sa labas, no? Balikan ko kayo guys, ha. Stop na tayo guys. Sa mall, daming tao. Mamaya na. Mamaya na kita mag ano. Ano, ano. Tayo na sa loob ng mall. Kuha muna ko ng ano guys kasi. Diba? Bibili ako ng kape. Kasi ubos na yung aming kape. And coffee, coffee, coffee for life. Classic. May strong din siya.
Thank you. I'm so happy. At tayo guys ng ano, ng dilis. Kasi may dilis dito eh. Wala may dilis ito. Dry peas. Dry peas. Wala namang ano. Ah, hanap ko ng baking powder. Baking soda. Ito ba yun? Wala naman iba eh. Kasi yung aming pusa, baking soda. Ang lagay sa kanyang, ito kasi nilalagay namin to sa ihi ng aming ano, dito sa ihianan ng aming pusa. Baking soda. Baking soda. Apat. Ayan. Punta tayo guys, bili tayo ng ano, pang ano ng aking amo. Bili tayo ng manais para sa dinner ng aking amo, saka dinner din namin. Guys, bili na tayo, mag-order tayo guys. Um, you have manais?
Manais, yes.
Uh, one cheese, uh, two cheese, and one, uh, what the other one? The two cheese.
This one, one cheese, one Two cheese. This
Yeah, and the other one, what is the other one? The Satar?
One jata sitaunus.
Satar.
Sitaunus. Two cheese, one jata.
Yeah. How much the cheese?
This one no.
eleven?
Yeah.
Okay. Two cheese and one chatar. Okay, tayo, hintay na lang natin kasi lulutuin nila. Diyan sila magluto. Yan. Yan.
Yan ang tawag nila ay manais. Manais yan, yan, yan. Balikan ko kayo guys. Yan guys. Kano to? eighty-four? Gusto ko to bilhin. Ganda niya oh. Ang ganda. Kasi gusto ko magtanim para sa loob ng aking, sa loob ng bahay. Baka mapatay na ito. Ito kasi may bulak na siya. Hmm. Ito maganda siya. Mayroon na kami doon, mayroon na akong tanim doon guys. Isa na sa sala. Ito hanging plant. Ito yung freeze. Ito din siya. Ang ganda siya. Kaso lang baka mamatay ito. Mayroon ako ito maliit eh. Ito yung hanging plant. Ito how much? sixty. May tanim ako. Bumili ako ng ganito guys. Oh, malaki na doon sa bahay namin. I-video ko yun guys. Makita nyo. Ang laki na. Gani, maliit lang siya. Ganito yung binili ko. Tapos ngayon lumaki na siya. Lumago na. Gusto ko rin bumili na ulit. Wow, ang ganda nito guys. Oh. Ang ganda. Wala naman presyo kung magkano ito. Wow, ganda nito. Oh, may bulaklak na siya. Ito rin maganda oh. How much to? Magano muna ako ng paso. Saka, ano, bibili ako niyan. Ito maganda eh, oh. Maganda. Ang ganda niya. fifty-nine real lang siya, oh. Ang cute. Wala pa kasi akong paso sa bahay. Pabili pa ako sa driver. Pailagay ko sa, sa sala namin, guys. Ay, ang cute. Mango.
fifty-nine ang kilo. Wala, ang cute ng ano. Wala, ang cute naman nito. May bunga kaya ito? Junk fruit imported. Wala. Ang cute naman nito. <laughs> May bunga kaya ito? Imported daw siya, imported. Junk fruit. Junk fruit, junk fruit. Hanap tayo ng ano guys, yung paa ng manok kasi gusto kong mag-adobo ng paa ng manok. Paa ng manok. Ayan. Wala, oh, paa ng manok. Strawberry. Strawberry. Guys, uwi na tayo guys. Ito na yung pinamili ko guys. Oh. Hapunan ng aking amo. Kanina na pagpunta natin dito, maliwanag pa. Ngayon, madilim na. Ayan na ang paligid. Ang paligid. Ang paligid. Dito lang guys. Lakad na, pasok na tayo sa ating bahay. Pasok na tayo sa ating munting bahay. Munting bahay. <laughs> Ako yung ano video. Para makita niyo ang bahay. Kita niyo ang aming munting bahay. Yan ang aming bahay. Yan, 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 yan. Yan, yan, yan. Kita ko sa inyo. Kita ko sa inyo ang bahay. Ang harapan ng aming bahay. Yan guys. Yan, yan, yan mga katabi. Yan ang mga katabi. Pasok na tayo. Mapasok, mapasok na tayo.
Okay guys, bye. Bye guys. Guys, nandito na tayo sa elevator. Paakyat na tayo guys. Nakarating din. Dami din tao. Kasi Friday, ano ngayon kasi Thursday. May mga tao ngayon labasan. Ayan, nandito na tayo sa bahay guys. Yung mga passenger. Ayan. Doorbell na tayo guys. Bye bye. Thank you for watching guys.